Sa patuloy na paglago ng bayan ng Binmaley, isang industriya ang sumasabay dito. Ang clay pottery. Dito sa Barangay Palias, Binmaley San Carlos Road, ang clay pottery ay patuloy na umuusbong hindi lamang bilang art form, kundi isang vital source of livelihood na rin. Isa na nga si Tatay Alberto na matagal nang gumagawa ng clay pot o paso. Ilang taon na po kayong gumagawa ng paso?
Itong paso, mga 10 years na siguro, no? Kagawa, no? 10 years.
10 years na po.
Oo.
So kanino po kayo natuto gumawa nung etong paso po?
Noon paano kung maliit ako, yung ginagawa namin yung kalang. Yung kalang, ganito, kalang, mano-mano.
Kalang.
Matapos ito, may kasama ko dyan ay katabi ni dyan, pumunta sa Bulacan, tiningnan yung gawa ng paso doon.
Oh.
Kaya nagawa, yan napagawa na kami.
May molding nga po, no?
Oo, molde yan.
Nakailang paso naman po kayo sa isang araw, Tatay?
Kung punmi sa gamitin mi lupa, eh ano, 100 na lang, no? Naubos yan.
Ito po, saan po ito nanggagaling, Tay?
Binibili namin yan.
Po.
Kung may gano'n magagawa ng plasdaan, titingnan namin kung pwede, yan na bibilin mi.
So, Tay, paano naman po nakatulong yung paggawa ng paso sa inyo sa pang-araw-araw niyong pamumuhay?
Ay, ganito lang talaga hanap buhay eh.
Oh.
Ganito na ang hanap buhay namin. Yung mga maninuno ko, yung hanap buhay, yung kalang, saka yung ano, tinatawag. Mano-mano pa lang noon eh.
Paano po nakatulong itong paggawa niyo ng paso sa pang-araw-araw niyong pamumuhay po?
Ito, kasi yung hanap buhay namin, kinabukasan, no, yung gagawin mi, kung marami nang nagawa mi, luluto mi na, titiksin mi na makukuha, pura dito. Kakarating sa isang bansa,
Opo. Oh, sa ibang lugar.
sa lugar, mas masaya. Masaya rin. Kaya kung mayroong bumibili ito, maganda yung trabaho na trabaho dito, babalik kami sa ganyan eh. Ganyan lang.
Siyempre, proud na proud po kayo kasi galing po ito ng Binmaley.
Oo, Binmaley.
Lalong-lalo po dito sa Barangay Palias.
Palias, opo.
Pagkatapos nilang patuyuin ang hinulmang mga paso, iluluto nila ito for 24 hours. Pero alam nyo ba na kapag ganito ang kulay or kulay itim, hindi ito sunog, kundi hindi pa okay yung pagkakaluto. Kaya ibabalik nila hanggang sa ma-achieve yung ganitong kulay.
Maliban sa paso, ang ilan naman dito sa Barangay Palyas ay gumagawa ng patukaan ng manok, patungan ng paso, kainan ng alagang aso at maliliit na flower pots. Susubukan naman natin gumawa ng maliliit na paso at magpapatulong tayo kay Ate Rowena.
Rowena.
Ayan. Ate Rowena, paano po ang pinakaunang step sa paggawa po ng paso?
Kumuha ka ng ano, lupa.
Okay, kukuha tayo ng lupa.
Oo.
Gaano po kadami? <laughs>
Ayaw mo muna yung sapin pa.
Ah, sapin po muna.
<laughs> Oo.
Okay. Ayan. Tapos ipapatong.
Tapos ganyan. Oo, bilog-bilogin mo yung oo.
Tama na po ba itong gantong kadami? Okay na po?
Okay na, bilogin mo pa.
Bilugin.
Lagyan puti. Tapos lagyan mo ng butas. Basahin mo yung kamay mo para <laughs>
Okay po.
oo. Yung isang kamay mo iikot mo dito.
Oh, okay.
Hmm.
Tama po ba? Or parang manipis po sa kabilang ano, <laughs> side nitong, ayan.
Oo. Para kang nagmamasa ng tinapay.
<laughs> Ah, parang hindi po nabubuo, Ate Rowena. <laughs>
<laughs>
Parang mali na po. Hindi na po ito paso, Ate Rowena. <laughs>
Hindi tala ito po muna, eh, bubutasin mo lang.
Ah, tama po.
Parang ano, para ito gagamitin na pangliso.
Ang mag... Okay po. Okay na po ba yung ganun?
Oo.
Tapos bubutasin lang po.
Ikot-ikot mo. Yung ayan. Parang gano'n mo ay oh, tapos yung sa labas i-press mo yung kamay mo.
Sa ilalim ko po ba siya dapat?
Hmm.
Ayan.
Tama. Ay, tapos ito yung panliso niya para umurma.
Ganito po.
Ano mo muna para pigain.
Kailangan po ba basang? Okay.
Hindi masyadong piga para dumulas, oo.
Ayan po.
Hmm, mm.
<laughs> Ba't niyo po ako tinatawanan, Ate Rowena? <laughs> Alam ko po, mali na po ito. <laughs>
<chuckles>
Mali na talaga. <laughs> Ayan, paano po ang tamang pag...
Gano'n, kung halimbawa tapos na 'yan.
Ang hirap pala ng paggawa ng mga paso. Pero alam niyo ba, pangarap ko 'tong masubukan dati. At ngayon ko napatunayan na sobrang hirap niyang gawin, pero fulfilling.
Itong nilagay nating lupa para sa small lang. Kaya ito maliit lang.
Maliit lang po.
Oo.
Mukha naman siyang paso pero yung pinagdaanan, hindi niyo na dapat makita.
Patukaan pero small. Sa paggawa namin matagal na, mga isang 20 taon na. Kasi mula panganay ko, 25 na yung panganay ko ngayon. Dito kami kumukuha lahat, pati pagpapaaral namin sa mga anak namin. Mula nung nag-aral sila, dito talaga kami kumukuha. Yung mga biyahero, nakakarating hanggang sa Cavite, ganun. Depende din sa mga order. Patungan ng mga paso, saka ito gilit. Saka may mga maliliit din yung iba-ibang design, may kubkob, may cactus. Pero ngayon season, ito talaga yung malakas, patukaan. Kasi sa araw ng patay. Masaya kasi na imumungkahi namin yung produkto namin dito.
Nagagawang tulong ng barangay council, yun po ay maghakot pa ng mga bumibili para lalong lalago ang aming barangay. Sinasabihan na lang po yung mga bibili, halimbawa sa ibang lugar. Kaya nga po yung mga ibang lugar nagpupunta na po dito sa amin para bumili po ng mga pottery na iba't ibang mga produkto sa aming barangay. Maganda daw po yung mga gawa nila dito sa amin, kaya po nagugustuhan po nila. Iba-iba po kasi ang mga ginagawa po nila. Kaya kung gusto po nilang bumili, dumiretso na lang po dito sa bayan namin Binmaley. Tapos pumunta na lang po sa barangay namin Palyas, sa barangay hall po, para po i-assist namin po sila.
Hindi maikakailang very talented ang mga Binmaleynians. Kita naman sa mga ipinagmamalaki nilang mga produkto. Ngayon, may papasyalan naman tayong balita ko. Malapit lang dito sa Barangay Palyas. Tara!